Mister Speaker, would like to recognize the next in line for the interpellation, for his interpellation, Representative Mujiv Hataman of the Lone District of Basilan.
The gentleman from the Lone District of Basilan, the Honorable Mujiv Hataman, is recognized for his interpellation.
Um, thank you, Mister Speaker. Thank you, uh, distinguished sponsor. Thank you, Majority Leader. At um, pagpapamanhin ho ng Office of the President. Itong uh, interpellation ko ho ay may kaugnayan mas sa polisiya, hindi sa numero ng budget ng Office of the President. May I ask the distinguished sponsor if uh, the distinguished sponsor is aware of Republic Act one one five five zero?
Opo, Mister Speaker.
Alam din ba ho ng distinguished sponsor kung ano yung sitwasyon sa Maguindanao ngayon?
Aware po ang, uh, ang inyong uh, lingkod, Mister Speaker.
Ano ho ang tunay na sitwasyon sa Maguindanao ngayon, distinguished sponsor?
May problema po sila ngayon dito sa uh, Maguindanao del Norte, hinggil po kung uh, uh, sa aking pagkakaalam ay tama ang appointment po ng gobernador ng Maguindanao del Norte, Mister Speaker.
Pero aware ho ba kayo sa laman ng Section fifty ng Republic one one five five zero?
Pwede ko pong silipin, Mister Speaker, kung ako po ay pahintulutan, magkaroon po ng break. And, uh, I would like to ask the Speaker ay uh, a one-minute suspension, Mister Speaker.
Suspended.
Yung Section fifty A, ito po ay applicable kung ito po ay uh, nangyari before po ng uh, plebiscite noong uh, twenty twenty-two, Mister Speaker.
Mister Speaker, naging bahagi po ako ng eighteenth Congress at kasama po ako sa committee hearing ng panukalang ito.
Opo.
Mister Speaker, distinguished sponsor, hindi ba ho ang desisyon lagi ng Korte Suprema, lagi nilang nililinaw kung ano yung intent ng batas? Ano ho ang pagkakaintindi ng ating distinguished sponsor dito sa intent ng Section fifty na ito?
In, hindi ko po, Mister Speaker, uh, maaring interpret po ang uh, ika nga, ang uh, batas o ang uh, magiging desisyon o pangunahan po ang kataas-taasang hukuman dahil sa mga oras po na ito, may po, meron po nakapending na motion for reconsideration ang Office of the Solicitor General, Mister Speaker.
Pero aware din ho kayo na meron ng um, desisyon ang isang division ng Korte Suprema.
Um, I'm uh, aware po, uh, Mister Speaker, ang inyong lingkod.
Mister Speaker, uh, dalawang sitwasyon ho ang sitwasyon sa Maguindanao. Pwedeng political dahil nanghihimasok ho at naging bahagi ang Office of the President. Pangalawa, pwede rin hong legal, aantayin natin kung ano ang maging desisyon ng Korte Suprema. Ang sitwasyon ho, Mister Speaker, distinguished sponsor, dito sa Maguindanao, nabasa ko lang ho ang rason bakit nag-appoint ang Pangulo ayon na rin sa rekomendasyon. Tingin ko maari ng mga ilang advisor ng ating Pangulo upang hindi magkaroon ng vacuum ah, sa Maguindanao del Norte. At yun din ho ang nilalaman ng batas. Kung kaya't sa Section fifty, nilinaw ho ng batas na para hindi magkaroon ng vacuum kung sino yung mga halal na kwalipikado, dapat yun yung umupo na O I C at mag-administer sa panahon na hindi pa maratipikahan. Ngayon, ang tanong ko sa distinguished sponsor, magbabago ba ang intent ng batas sakaling nabago at hindi natupad ang schedule ng ratifikasyon?
Ang Mister Speaker, iyan po ay uh, uh, we have to leave it to the decision of the Supreme Court, Mister Speaker.
Actually, Mister Speaker, distinguished sponsor, ang tinatanong ko nga ho, dahil pareho tayong mambabatas, kung ano ang interpretation ng isang mambabatas sa isang, dito ho sa Section fifty, inuulit ko nga ho, naging bahagi ako ng eighteen Congress at naging bahagi ako ng talakayan na ito. Kaya tinatanong ko kung mag-iiba ba ang interpretation ng distinguished sponsor kung dahil hindi ho naganap ang ratifikasyon ng panukalang ito ng R A one one five zero sa tinakdang panahon, magbabago ba ang intent nito?
Mister Speaker, nasa batas po kasi na kung yung uh, plebisito ay naganap noong uh, bago po mag twenty twenty-two, applicable po itong Section fifty A sa akin pong interpretasyon bilang uh, isa rin pong mambabatas, Mister Speaker.
Anong sagot ng ating spon- distinguished sponsor?
Ayon po sa batas kasi, Mister Speaker, ito pong Section fifty A na sinasabi po ninyo, ito po ay maging applicable kung ito po ay nangyari bago po ang uh, twenty twenty-two uh, elections, Mister Speaker. Subalit ito po ay uh, uh, nangyari eh, pagkatapos na po ng uh, twenty twenty-two na uh, plebisito.
So dahil natapos na po ang, kumbaga naratipikahan ito ng after ng twenty twenty-two, pero meron hong nahalal na vice-gobernador at board member ng nasabing uh, probinsya. Tama ho? Dahil ang sinasabi ng batas, kung sino ang nakaupo at kung sino ang mahalal until after na magkakaroon ng election at kung sino ang maqualified, saka lang sila, hindi, saka lang ho, uh, kumbaga, saka lang ang sinasabi ng batas na mawawala yung mga O I C sa panahong yon.
Ang sinasabi po, Mister Speaker, dito, uh, kung ang katanungan po ng uh, uh, ating pong uh, kasamang mambabatas, hinggil po dito kung uh, tama po ang pagkaintindi ko, uh, ang pag uh, ihahalal or uh, iupo na vice gobernador ba, Mister Speaker? Or pakiulit po ang inyong tanong.
Anyway, Mister Speaker, distinguished sponsor, inuulit ko nga ho ang sinasabi ng batas dito uh, sa Section fifty, kung maratipikahan ang panuka ang R A one one five five zero, ang uupong O I C po bilang gobernador ay ang vice-gobernador at ang number one board member uh, ng nasabi hong um, lalawigan. Tama po ba?
Mister Speaker, mahirap ko naman pong uh, sagutin. Sana po maintindihan po ako ng aking kasama at mahirap po tayo <laughs> makialam. Uh, ito po ay nasa Korte Suprema ang, uh, ang problema po na ito ngayon. I mean, uh, baka naman po tayo ay maakusahan ng pangingialam, bagamat meron pong separasyon po ang uh, ayon po sa ating konstitusyon, ang powers po ng kataas-taasang hukuman, ng uh, hukuman at ng legislatura, Mister Speaker. So, hindi po ako makapagbigay ng aking opinion, Mister Speaker, sa mga oras na ito. In private siguro, Mister Speaker, maaari ko po ilahad sa aking pong uh, kasama dito po sa Kongreso, Mister Speaker.
Pero nabasa niyo ho yung desisyon ng First Division ng Korte Suprema.
Nabasa ko po, Mister Speaker.
Ano ho ang sinasabi ng First Division decision ng Court, uh, ng Supreme Court?
Mister Speaker, nabasa ko po ito uh, few days ago nang ako po ay maimpormahan dahil uh, uh, in-anticipate po ng Office of the President na mga katanungan na ito ay lalabas po. Kung uh, nais po ninyo, kailangan ko po sigurong reviewin muli para maibigay ko po sa inyo point by point ang aking pong na, uh, nabasang impormasyon, Mister Speaker.
Anyway, Mister Speaker, distinguished sponsor, um, sinasabi ko nga ho, merong desisyon ang Korte Suprema. Um, pangalawa ho, ako, malinaw rin ho sa akin ang intent ng Office of the President nung inappoint nila si Macacua upang hindi magkaroon ng vacuum, vacuum uh, doon sa Maguindanao del Norte. Pero kaya nga ho, sa sinasabi ko kanina, distinguished sponsor, Mister Speaker, dalawa ho ang usapin dito sa Maguindanao. Kung gusto ng Office of the President um, magpasya, pwede hong ma-address natin ang problema na to sa pamamagitan ng pwedeng i-withdraw ng Office of the President ang kanilang appointment doon kay Macacua at antayin natin at ipa-assume ho natin yung Vice Governor dahil yun yung sinasaad sa batas. Habang inaantay natin, Mister Speaker, distinguished sponsor, ang final decision ng Korte Suprema. Bakit ko ho hinihiling to, Mister Speaker, distinguished sponsor? Tandaan ho natin, apat na buwan na hong walang sahod at wala na hong serbisyo sa Maguindanao del Norte. Inuulit ko nga ho, ang, ang dahilan ng Office of the President kung bakit nag-appoint dahil ayaw nila magkaroon ng vacuum. Pero tandaan natin ho ang sitwasyon ngayon, nagkaroon ng vacuum dahil nag-appoint ang Vice President. With that, Mister Speaker, distinguished sponsor, I will end my interpellation.
Majority Leader.